Hi guys! Ginulat lahat ng Dustin. Welcome back to my channel. Bago yan. Ayan si Dustin I guess ngayon sa All Out Sunday. Aba, ginulat tayo ni Pops. Ang galing na palang gumiling ni Pops. At ang galing na, ang ganda ng kanyang forma. So kasama niya na nag-guest sa All Out Sunday ang ibang Kapuso housemate na sina AZ, Will, at Josh, Vince, at ang mga kapamilya din na PBB housemate na sina Ralph, River, at Kira. So, kung hindi ako sure, talagang grabe yung hiyawan kay Dustin. Nandoon ang DustBia fandom, ang solo na fandom ni Dustin. Kaya ang saya-saya marami at ang saya nung nag-choose na ng partner. Grabe ang swerte ng kanyang fans niya ng DustBia na si ate na galing from UK pa. Ayan ang naging partner ni Dustin sa pagsayaw. So, imagine, sulit ang pag-uwi niya ng Pilipinas at nakasama niya si Dustin sa TV pa, national TV pa sumayaw. At ang saya ng mga DustBia fans kasi nga ang galing na daw gumiling ni Dustin. Parang pinaghandaan talaga ni Dustin at ang ganda din ng kanyang costume. So, yan ang guys, ang pag-guest ni Dustin sa All Out Sunday. Pero hindi pa yan tapos. May tinanong pa ang isa sa mga fans ni Dustin kung magdi-date daw silang dalawa ni Bianca. Saan niya ito dadalhin? At ano ang ibibigay niya kay Bianca? Aba, siyempre sumagot si Dustin, walang paligoy-ligoy, di ba? Gusto ni Bianca mag-Japan. So, may plano talaga silang dalawa na mag-Japan. At siyempre, ang ibibigay niya daw na pagkain, ang ibibigay niya daw kay Bianca is pagkain. So, may ganap na ngayon si Dustin. Individually si Bianca nasa GenSan pa din para sa mall tour na KCC Mall. Kaya abangan na lang natin, malay natin magkasama sila sa next na guesting, di ba? So sulit, sulit, sulit na sulit ang effort ng mga DustBia. So sa mga DustBia dyan na aking mga subscriber, ito na ang inyong ayuda muna galing kay Dustin at ang kanyang paggiling sa pagsayaw. Yan lang muna guys ang ating update sa ngayon. Happy Sunday sa inyong lahat. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. So sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para dagdag ang kilig nyo araw-araw, lalo na sa mga DustBia fans dyan. Bye-bye! Chill-chill lang tayo guys ha. Huwag nang mambash, no bashing aka ni Miss Molody. Bye-bye!